Kumusta sa lahat? Ngayon, gusto kong pag-usapan ang isang bagay na tumatakbo sa isip ng marami, ang pagbabalik ni Jesus at ang mga palatandaan ng kanyang pagdating. Naniniwala ka man o hindi, ang mga palatandaan ay nasa harap na natin. Tumingin ka sa paligid. Mga lindol na yumayanig sa mga lungsod, mga sunog na tumutupok sa kagubatan, mga baha na nagdudulot ng pinsala, karahasan at kaguluhan sa bawat sulok. Nakikita natin ito sa balita. Mga walang saysay na pagpatay, mga taong nag-away-away, katiwalian sa gobyerno, at ang paglaganap ng kasamaan. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, mayroon bang mas malalim na dahilan? Ang mga pangyayaring ito ay nakakatakot, ngunit ito rin ay paalala-paalala sa atin ng mga sinabi sa Biblia. Ito ang mga tinatawag na hirap ng panganganak bago ang isang dakilang pangyayari, ang pagbabalik ni Jesus. Para sa mga naniniwala, ito ang panahon para magnilay at maghanda, panahon para lumapit sa Diyos, humingi ng tawad, at mamuhay ng matuwid. Dahil ang pagbabalik ni Jesus ay biglaan, hindi inaasahan at malalaman ng lahat. Sa Mateo 24:44, sinabi ni Jesus, "Kaya't kayo'y mangagsihanda naman, sapagkat paririto ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo iniisip." Hindi ito mensahe para matakot tayo, kundi mensahe ng pag-asa at lakas ng loob. Dahil sa gitna ng kadiliman, may liwanag. Isang pangako ng bagong simula, isang mundo na walang sakit at pagdurusa kung saan naghahari ang katarungan at kapayapaan. Kaya naman, habang nasasaksihan natin ang mga palatandaang ito, huwag tayong panghinaan ng loob. Sa halip, kumapit tayo sa ating pananampalataya, magtulungan tayo, at ihanda ang ating mga puso sa pagbabalik ng ating tagapagligtas, si Hesukristo. Salamat sa panood. Pagpalain kayo ng Diyos at maging handa sa lahat ng oras.